Hello guys, welcome to my vlog. Panoorin niyo po yung aking kwento. Si Paring Toto at si Paring Lito, guys. Taran! Tao po. Paring Toto. Oh, pre, pasok. Eh, maraming salamat, pre.
No, no,
Kararating ko lang. Naglakad lang ako, wala akong pera, pamasahe ko eh. Pre, baka gusto mo magkape. Sige, pre, okay lang yun. Timpla kita. Tapos na ako magkape, pre. Pagod ka ngayon, pre. Galing kang labas, naglalakad ka lang, di ba? Ah, sige lang, pre, ah. Tapos na ako, pre. Lakad ka lang, di ba? Sabi mo. Sige, pre, okay lang yun. Wala naman ako kasing inaabalahan sa bahay. Oo nga, pre, wala naman akong pasok ngayon. Buti naman at nakapasyal ka ngayon. Napag-isip-isip ko, puntahan kita rito. Wala naman akong ginagawa ngayon eh. Maglilinis na lang mamaya dito. Ah, pasensya ka na sa bahay namin. Maliit lang to ha. Sige pre, okay lang yun. Toto, huwag ka nang mag-abala sa akin. Masyal lang ako sa'yo dito, pre. Ay, ganun ba? O sige. Ah, tapos ka naman pala magkape. Ako, kanina pa ako nagkape, alas 4.
No, no, no,
Kanina pa kami nagising ng misis ko. Pumasok siya eh. Lang pala dito mag-isa ngayon. Tamang-tama, magkwentuhan tayo. Ay, ganun ba? Oo nga pala, pre. Hindi ako nakauwi kahapon kasi may konting problema ako, pre. Nakauwi sa amin, probinsya. Ano ba yung konti mong problema? Baka may maitulong ako sa iyo, pre. Ay, huwag na, pre. Nakakahiya sa'yo. Maliit na bagay lang yun. Kaya ko pa naman tiisin, pre. Si pare naman eh. Nagbibiro pa. Alam mo lang naman, dalawa lang tayo magtutulungan dito. Sa hirap at ginhawa. Pero sabihin mo lang kung mayroon kang problema, pre. Maliit lang, basta't makatulong ako sa'yo, di bali na lang. Sa susunod na lang ako manghingi sa'yo ng kunting favor. Wala na kasi akong ano dito eh. Kaibigan, di ikaw lang. Pre naman eh. Ayos lang yun. Ah, sige. Ikaw bahala kung <laughs> ayos lang yun, pre. Kahit mahirap yung buhay ko, pre, dito. Wala pa akong nahanap kasing trabaho, pre. Basta't sabihin mo na lang kung may problema ka, huwag kang mahihiya.
No, no, no.
Dito lang ako, handang tumulong sa'yo. Ikaw lang lalapitan ko dito kung kinakailangan ko na, sabihin ko na lang sa'yo, pre, ha. Alam mo naman, tayo lang naman dito magkakaibigan. Ayos lang yan. So kung may kailangan ka sa akin, Huwag ka lang mag-atubili magsabi sa akin, ha? Alam mo naman, kahit mahirap lang ang buhay ko rin dito. Tatlong araw sa isang linggo ang pasok. May maitutulong ako sa iyo. Nga, pre, alam ko naman, mataas ang presyuhan dito ng mga bilihin. Kahit doon naman sa probinsya, ganun din ang presyuhan ng mga pang-araw-araw na pangangailangan. Okay lang yan, pre. Eh, basta't may buhay, may pag-asa, pre. Ayos lang yan, paring Toto. Wala tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay dito, paring Toto. Pero sige, pre, ganun talaga ang mahirap talaga. Kahit sa probinsya, ganun din, mahirap din. Kung makapasok ako ng trabaho at ako yung mayroon, eh, at ikay lalapit sa akin, huwag ka rin mag-atubili na lumapit, ha? Kung kinakailangan mo rin natin magtiis dito. Kung kinakailangan lang naman natin na magtulungan, edi magtulungan tayo, pre. Kaysa sa lalapit tayo sa hindi natin kakilala, eh, mahirap naman yon. Wala tayong magagawa. So yun nga guys, maraming maraming salamat talaga guys sa inyong suporta. Marami-rami na rin yung nanood ng aking unang video guys. At sa susunod, mayroon pa, hindi lang ito. Marami pang gagawin kami ng aking kumpare, kumpareng Lito guys. Maraming maraming salamat talaga. Guys, pasuporta ng aking YouTube channel guys, JV_vlogs. Tapos yung FB page ko, Toto Bulyag pala yun guys. Maraming salamat sa suporta niyo guys.
Ready, set, go! Yan, yan, yan. Habulin mo, habulin mo. Dali, bilisan mo. Talon. Sige, ya. Oh, muntik na lang. Talon, talon, talon. Oh, talon ulit. Ah, sus. Iwas, iwas. Oh, teka lang, teka lang. Oh, talon ka. Oh, muntik ka lang inabot. Si Drogs hinahanap ko. Oops. Drogs, humanda ka na, Drogs. Andyan na ako, parating na ako, Drogs. Oops, talon. Ayan, oh. Ah, patay. Yari na. Oops, talon, talon, talon. Oops. Patay na. Yan na.